Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, 14 na sakay ng isang truck patay matapos mahulog sa bangin sa Mabinay, Negros Oriental. Patuloy na operasyon ng 789 e-sabong sites sa bansa, PAGCOR ginisa sa Senado. Divorce bill sa Senado inaasahang maibabalik sa legislative agenda ayon kay Senator Risa Hontiveros.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
14 na katao ang naiulat na patay sa isang vehicular accident sa Barangay Bulwang, Mabinay, Negros Oriental. Sa inisyal na report ng pulisya, nawala ng preno ang truck na nagresulta sa pagkatumba ng sasakyan. Pagkatapos nagpagulong-gulong na nahulog ito sa bangin sa tabi ng daan. 14 na katao na sakay ng truck ang dead on the spot, samantalang tatlo ang critically wounded. Agad na isinugod ang mga nasaktan sa Mabinay Community Hospital para sa immediate treatment. Ayon sa mga otoridad, may mechanical problem na ang truck noong pang-umaga, ngunit napagdesisyonan pa rin ng grupo na ituloy ang biyahe. Ginisa ang Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR sa Senado ukol sa kanilang kakulangan ng aksyon na ipasara ang mga natitirang e-sabong operation sa bansa. Sa isang Senate hearing, kinwestiyon ni Senator Raffy Tulfo si PAGCOR Chairman and CEO Alejandro Tengco sa mga hakbang ng korporasyon na tuluyang wakasan ang online cockfighting games. Giit ng senador, noong May 2022 pa sinuspinde ang e-sabong, ngunit bakit may 789 active at ongoing operations pa nito sa bansa? Sagot ni Tengco, nireport na ng PAGCOR lahat ng e-sabong sites sa Philippine National Police o PNP at Department of Information and Communications Technology o DICT at napasara na ang 2,000 mga websites. Sambit ni Tulfo, dapat mas maging proactive ang PAGCOR at hindi dapat natatapos ang kanilang aksyon sa pagre-report ng sites. Dagdag ng senador, dapat mayroong follow-up mula sa korporasyon para masiguro na nagagawa ng aksyon ng PNP ang pagpapasara ng websites na ito. Umaasa si Senator Risa Hontiveros na muling babalik sa legislative agenda ng Senado ang divorce bill. Ayon kay Hontiveros, matagal niya nang pinirmahan ang committee report tungkol sa Dissolution of Marriage Bill pero hindi pa ito scheduled sa plenary session. 5 buwan na ang nakalilipas nang matapos ng Senate Committee on Women ang Senate Bill No. 2443 na naglalayong palawakin ang grounds for the dissolution of marriage. Kasama sa bill ang grant of absolute divorce. Ayon kay Hontiveros, hindi niya masisiguro kung maaaprobahan ngayong taon ang bill. Gayunpaman, umaasa ang senadora na sana'y mabigyan ito ng fair hearing ng Senado.
Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.